Paparating na ang absinthe at halos walang nakakaintindi sa kahulugan nito. Sa ngayon, sinusubaybayan ng NASA ang mga celestial na katawan sa kalawakan na hindi pa naririnig ng karamihan sa mga tao. Mga bagay mula sa kabila ng ating solar system, nakatago sa loob ng isang sinaunang teksto na isinulat halos two thousand taon na ang nakalilipas ay isang propesya na naglalarawan ng isang bagay na bumabagsak mula sa langit. Tinatawag itong wormwood. Magugulat ka ng matuklasan ng limang paghahayag tungkol sa wormwood. Pahayag uno, ang tunay na kalikasan ng wormwood. Unang paghahayag kung ano talaga si Absinthe. Pumunta tayo sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata eight. Babasahin natin ang mga bersikulo ten at eleven. Bigyang pansin ang bawat detalye dahil ang inilalarawan ni Juan dito ay mas tiyak kaysa sa napagtanto ng karamihan. Apokalipsis eight, ten to eleven. Pagkatapos hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang tinig at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin na nagliliyab na parang tanglaw at tumama sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal ng tubig. Ang pangalan ng bituin ay Wormwood. Ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging mapait at maraming tao ang namatay dahil sa tubig na naging mapait. Idetalye ko ng eksakto kung ano ang nakikita ni John dahil ang bawat pangungusap ay mahalaga. Ang ikatlong anghel ay humihip. Ito ang ikatlong paghuhukom ng trumpeta, hindi ang una o ang pangalawa, ngunit ang pangatlo sa isang tiyak na pagkakasunod-sunod ng pitong paghuhukom ng trumpeta na nangyayari sa panahon ng kapighatian. Ang pagkakasunod-sunod na ito ay pangunahing. Babalik tayo dito sa Apokalipsis chapter four, ngunit sa ngayon, unawain na ang wormwood ay hindi nagaganap ng nag-iisa. Ito ay bahagi ng dumaraming serye ng mga paghatol. Bawat isa ay mas matindi kaysa sa huli. Ang isang mahusay na bituin ay nahulog mula sa langit, isang mahusay na bituin. Ang salitang Griego ay asteras, isang malaki at makabuluhang celestial body, hindi isang maliit na bulalakaw ni space debris, isang bagay na sapat na malaki upang mailarawan bilang malaki, mula sa langit, mula sa celestial realm, mula sa kalawakan, mula sa kabila ng kapaligiran ng Earth. Isa itong extraterrestrial na bagay gamit ang termino sa tamang astronomical na kahulugan nito. Isang bagay na nagmula sa labas ng Earth na nahulog, past tense sa pangitain ni John. Ang hinaharap na panahunan sa aming kronolohiya, ito ay darating pababang, nasusunog na parang tanglaw.
Ito ay isa sa mga pinaka-espesipikong detalye at nagpapakita ng isang bagay na mahalaga tungkol sa katangian ng bagay na ito. Ito ay hindi lamang nahuhulog, ito ay nasusunog. Aktibong nagniningas, lumilikha ng liwanag at init, kumikinang na parang tanglaw habang bumababa. Kapag ang mga bagay ay pumasok sa atmosfera ng Earth sa napakabilis na bilis, ang friction ay lumilikha ng init. Nasusunog ang mga ito na lumilikha ng mga shooting star na nakikita natin sa gabi. Gayunpaman, ang paglalarawan ni John ay nagmumungkahi na ang bagay na ito ay nasusunog bago pumasok sa atmosfera o ang pagkasunog ay napakatindi na ito ay nakikita mula sa isang malayong distansya. Ito ay maaaring mangahulugan ng ilang bagay. Ang bagay ay lumalapit sa araw at pinainit na nagiging sanhi ng pabago-bago ng mga materyales na masunog. Ang bagay ay gumagalaw sa napakatindi na bilis na ito ay bumubuo ng nakikitang init. Ang bagay ay may hindi pangkaraniwang komposisyon na nagiging sanhi ng pagkasunog nito ng iba sa mga normal na bato sa kalawakan. Isaisip ang detalyeng ito. Nagiging mahalaga ito kapag tinalakay natin kung ano talaga ang bagay na ito. At umabot ito sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal ng tubig. Dito ito ay nagiging tiyak. Ang target ay hindi basta-basta. Hindi ito mga lungsod, kalupaan o karagatan. Ito ay mga ilog at bukal ng tubig, pinagmumulan ng sariwang tubig. Ang mga lugar kung saan nagmula ang mga ilog, ang mga bukal at aquifer na nagpapakain sa mga sistema ng tubig. Ang salitang Griego na pamos ay nangangahulugang umaagos na tubig, ilog, batis at pedge ay nangangahulugang bukal, pinagmumulan, ang mga punto ng pinagmulan ng tubig. Inilalarawan ni John ang isang epekto o epekto na partikular na nakakaapekto sa mga pinagmumulan ng sariwang tubig. Hindi lahat ng tubig, hindi tubig alat, tubig tabang, ang tubig na kailangan ng tao para mabuhay. At pansinin ang fraction, one-third. Hindi lahat, hindi ang karamihan, isang ikatlo. Ito ay isang tiyak at nasusukat na paghatol. Sapat na upang magdulot ng mga sakuna na kahihinatnan, ngunit hindi kabuuang pagkalipol, hindi pa. Ang pangalan ng bituin ay wormwood. Iyan ay kaakit-akit. Hindi sinabi ni John na napagpasyahan kong tawagan itong wormwood. Sinabi niya na ang pangalan ng bituin ay wormwood, na parang umiral na ang pangalan, na parang pinangalanan ang bagay na ito bago ito nahulog. Ang salitang Griego ay absinthos, wormwood.
Ito ay tumutukoy sa isang halaman, Artemisia absinthium, na kilala sa pagiging matinding mapait at nakakalason sa maraming dami. Ang wormwood ay ginamit sa sinaunang mundo bilang isang lunas sa maliliit na dosis, ngunit ang pagkonsumo ng malalaking halaga ay maaaring magdulot ng mga kombulsyon, pagkabigo sa bato at kamatayan. Ito ay kasing kahulugan ng kapaitan at pagdurusa. Sa Lumang Tipan, ang wormwood ay lumilitaw ng maraming beses bilang isang simbolo ng paghatol, kapahamakan at kawalang kasiyahan ng Diyos. Deuteronomio twenty-nine to eighteen, Kawikaan five four, Jeremias nine to fifteen. Sa buong banal na kasulatan, ang wormwood ay kumakatawan sa kapaitan, pagdurusa, paghatol at lason. Kaya't nang makita ni Juan ang bituin na ito at kinilala ito bilang wormwood, iniuugnay niya ito sa buong biblikal na tradisyon ng paghatol at kalamidad. Ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging wormwood. Ang tubig ay hindi lamang nagiging kontaminado, ito ay nagiging wormwood. Kinukuha nila ang mga katangian ng nakakalason at mapait na sangkap na ito, nagiging hindi karapat-dapat para sa pagkonsumo, nakakalason, nakamamatay. Isipin ang kahalagahan nito. Ang tubig ay mahalaga para sa buhay ng tao. Maaari kang mabuhay ng mga linggo ng walang pagkain, ngunit walang tubig, tatlong araw, marahil sa isang linggo sa ilalim ng perpektong kondisyon. At inilalarawan ni John ang ikatlong bahagi ng tubig tabang ng mundo na nagiging lason, hindi nagagamit, nakamamatay na inumin. Sa ating modernong mundo, ito ay mangangahulugan ng bilyon-bilyong tao na walang akses sa ligtas na inuming tubig, pagbagsak ng agrikultura dahil ang mga pananim ay hindi maaaring patubigan, mga hayop na namamatay mula sa kontaminadong tubig, mga sistemang pang-industriya at pang-ekonomiya na nabigo, malawakang paglipat ng mga populasyon na tumatakas sa mga pinagmumulan ng tubig na may lason, mga digmaan sa natitirang malinis na mapagkukunan ng tubig, at mga paglaganap ng sakit dahil sa kakulangan ng sanitasyon. Ang ikatlong bahagi ng ating tubig tabang na nalason ay hindi lamang isang abala. Nagdudulot ito ng pagbagsak ng sibilisasyon. At maraming tao ang namatay sa tubig sapagkat sila'y naging mapait. Ang resulta, kamatayan. Hindi lahat namamatay. Hindi sinabi ni John na lahat ng tao ay namatay, ngunit marami, isang makabuluhang bahagi ng populasyon. At obserbahan ang dahilan dahil sila ay naging mapait.
Ang kapaitan, toxicity, poison, contamination ay kung ano ang pumatay sa kanila. Ang mga tao ay nauuhaw. Ang mga halaman ay nasira na ng unang trumpeta. Ang mga karagatan ay nahawahan na ng ikalawang trumpeta. Ang sariwang tubig na lamang ang natitira. Kaya umiinom sila kahit kakaiba ang lasa ng tubig, kahit mapait dahil wala silang choice. At dahan-dahan sa paglipas ng mga araw o linggo, ang lason ay naiipon, ang mga lason ay naiipon, ang mga organo ay nabigo, at sila ay namamatay. Hindi mula sa epekto mismo, hindi mula sa agarang sakuna, ngunit mula sa pag-inom ng tubig, mula sa pag-ubos ng naging wormwood. Bakit tubig? Bago tayo magpatuloy, kailangan kong tanungin mo ang iyong sarili. Bakit partikular na pinupuntirya ng paghatol na ito ang tubig? Maaaring hatulan ng Diyos ang sangkatauhan sa hindi mabilang na paraan. Bakit partikular na kontaminado ang tubig? Bakit partikular na ginagawa itong mapait? Bakit partikular na i-target ang ikatlong bahagi nito? Ang tanong na ito ay mas makabuluhan kaysa sa maaari mong isipin at sasagutin natin ito ng buo sa Apokalipsis five. Ngunit sa ngayon isaisip ito dahil ang pagpili ng Diyos na humatol sa pamamagitan ng kontaminasyon ng tubig ay nagpapakita ng isang malalim na bagay tungkol sa espiritual na kalikasan ng paghatol. Apokalipsis chapter two. Bakit nagkakamali ang lahat? Sa loob ng halos two thousand taon, binasa ng mga mananampalataya ang Apokalipsis eight na sinusubukang malaman kung ano ang ibig sabihin ng wormwood. At sa loob ng halos two thousand taon, karamihan sa mga interpretasyon ay mali. Ipapakita ko sa iyo ang apat na pangunahing maling kuro-kuro dahil halos masisiguro kong narinig mo ang kahit isa sa mga ito at kailangan mong maunawaan kung bakit hindi gumagana ang mga ito. Maling interpretasyon numero uno, purong simbolismo. Ito marahil ang pinakakaraniwang interpretasyon sa mga modernong iskolar at liberal na mga teologo. Sinasabi nila na ang wormwood ay puro simboliko. Hindi ito literal na bituin o literal na epekto o literal na may lason na tubig. Ayon sa pananaw na ito, ang wormwood ay kumakatawan sa espiritual na kapaitan, maling turo, apostasya o masasamang impluensya ng kasalanan. Bakit hindi ito gumagana? Una, ang konteksto. Inilalarawan ng Apokalipsis eight ang mga pisikal na paghatol na may masusukat na epekto. Sinunog ng unang trumpeta ang ikatlong bahagi ng mga puno at damo. Pisikal iyon. Ang ikalawang trumpeta ay ginawang dugo ang ikatlong bahagi ng dagat at pinapatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang sa dagat. Iyon ay pisikal.
Bakit biglang naging simboliko ang ikatlong trumpeta samantalang literal ang iba? Pangatlo, ang dami ng namamatay. Sinabi ni Juan na maraming tao ang namatay, hindi dahil marami ang naligaw sa espiritual o marami ang nasira sa moral. Namatay sila, pisikal na kamatayan, hindi simbolikong espiritual na kamatayan. Ang isang purong simbolikong interpretasyon ay nangangailangan ng pagbalewala sa konteksto, pagtatapon ng mga detalye at muling pagtukoy sa kamatayan bilang isang bagay maliban sa aktwal na kamatayan. Hindi ito gumagana. Maling interpretasyon bilang dalawa. Nangyari na ito sa kasaysayan. Sinubukan ng ilang komentarista na tukuyin ang wormwood sa mga makasaysayang kaganapan. Ilang kandidato ang iminungkahi: ang pagbagsak ng Imperyong Romano, mga maling pananampalataya na lumason sa unang simbahan, mga tiyak na pagsalakay ng mga barbaro, mga natural na sakuna sa buong kasaysayan, iba't ibang digmaan at sakuna. Bakit hindi ito gumagana? Wala sa mga kaganapang ito ang tumutugma sa lahat ng detalye. Walang kasangkot sa isang celestial na bagay na bumabagsak mula sa langit. Walang nakakontamina sa ikatlong bahagi ng mga ilog at bukal sa mundo. Walang angkop sa sunod-sunod na konteksto ng pitong paghuhukom ng trumpeta. Kung ang wormwood ay nangyari na, ang unang dalawang trumpeta ay nangyari na rin dahil ang wormwood ay ang pangatlo. Ngunit wala kaming makasaysayang record ng isang ikatlong bahagi ng mga halaman ng Earth na nawasak at isang ikatlong bahagi ng karagatan ay nagiging dugo sa pagkakasunod-sunod na iyon. Nabigo ang makasaysayang interpretasyon dahil walang nakaraang kaganapan ang nakakatugon sa lahat ng pamantayan. Misinterpretation number three, Allegory of Nuclear War. Ito ay isang mas modernong interpretasyon. Sinasabi ng ilan na ang absinthe ay kumakatawan sa digmaang nuklear. Ang bituin ay isang missile o nuklear na bomba. Ang kapaitan ay radiation. Ang kontaminadong tubig ay nuclear fallout na nakakalason ng mga supply ng tubig. Bakit hindi ito gumagana? Bagamat kinikilala ng interpretasyong ito ang wormwood bilang isang pisikal na kaganapan sa hinaharap, nakakaligtaan pa rin nito ang mga pangunahing detalye. Ang mga sandatang nuklear ay hindi nahuhulog mula sa langit sa astronomical na kahulugan. Ang mga ito ay terrestrial, inilunsad mula sa Earth at nakatutok sa Earth. Ang isang misil ay hindi isang bituin.
Ang nuclear contamination ay makakaapekto sa lahat ng tubig sa lugar ng pagsabog, hindi partikular sa ikatlong bahagi ng mga ilog at bukal sa buong mundo. Mali ang pattern. Ang paglalarawan ng pag-aapoy na parang tanglaw ay hindi tumutugma sa nuclear detonation, na ilalarawan bilang nakakabulag na liwanag o umuupok na apoy, hindi isang sulo. Higit sa lahat, tinutukoy ng Apokalipsis ang pagkakaiba ng pakikipagdigma ng tao at ng paghatol ng Diyos. Ang mga paghatol ng trumpeta ay direktang aksyon ng Diyos, hindi mga sandata ng tao ang ginagamit. Maaaring mangyari ang digmaang nuklear sa panahon ng kapighatian, ngunit hindi ito ang inilalarawan ng wormwood. Ang pang-apat na maling interpretasyon, ang koneksyon sa Chernobyl. Ito ang interpretasyon na mukhang pinakakapani-paniwala sa karamihan ng mga tao, kaya kailangan kong maglaan ng mas maraming oras dito. Abril twenty-six, nineteen eighty-six, ang reactor number four sa Chernobyl Nuclear Power Plant sa Ukraine ay sumabog. Ito ang pinakamasamang sakuna sa nuclear sa kasaysayan ng sangkatauhan. Napakaraming radioactive na material ang inilalabas sa atmosfera. Ang nakapalibot na lugar ay nagiging hindi matitirahan. Ang mga supply ng tubig ay kontaminado at ang mga tao ay namamatay mula sa pagkakalantad sa radiation. At narito ang nakakuha ng atensyon ng lahat. Ang salitang Chernobyl sa Ukrainian at Russian ay literal na isinasalin sa wormwood. Ang parehong halaman, ang parehong salita. Nang malaman ng koneksyon na ito, maraming mga Kristiyano ang agad na nagsabi, "Iyan na. Agenyo ito, natupad na ang propesiya." Ngunit narito ang problema, bakit ang Chernobyl, sa kabila ng pangalan nito, ay hindi ang wormwood ng Revelation eight? Bakit hindi umaangkop ang Chernobyl sa paglalarawan? Bumalik tayo sa pahayag eight to ten till eleven at suriin ang bawat detalye. Ang isang mahusay na bituin ay nahulog mula sa langit. Chernobyl ay hindi isang bituin, hindi ito nahulog mula sa langit. Ito ay isang gawa ng tao na reaktor na itinayo sa lupa na sumabog. Walang nahulog mula sa langit. Nasusunog na parang tanglaw. Ang pagsabog ng Chernobyl ay sumunog at naglabas ng radioactive material. Ngunit hindi ito isang celestial na bagay na nasusunog habang ito ay bumababa. Terrestrial ang apoy at naapektuhan nito ang ikatlong bahagi ng mga ilog at pinagmumulan ng tubig. Pangunahing naapektuhan ng Chernobyl ang isang rehiyonal na lugar sa paligid ng hilagang Ukraine at timog Belarus. Hindi nito naapektuhan ang ikatlong bahagi ng mga ilog at pinagmumulan ng tubig sa mundo.
Ang Pripyat River ay nahawahan, ang ilang tubig sa lupa ay naapektuhan, ngunit ang ikatlong bahagi ng pandaigdigang tubig tabang, hindi man malapit. Maraming lalaki ang namatay. Ang opisyal na bilang ng nasawi mula sa Chernobyl ay pinagtatalunan, ngunit ang mga pagtatansya ay mula one thousand hanggang six thousand na pagkamatay, kabilang ang pangmatagalang pagkamatay dahil sa kanser. Ito ay makabuluhan sa rehiyon, ngunit hindi ang pandaigdigang sakuna na iminumungkahi ng maraming tao sa pahayag. Kapag sinabi ng pahayag na marami sa konteksto ng pandaigdigang paghatol, ito ay nagsasalita tungkol sa milyon-milyon, posibleng bilyon-bilyon. Higit pa rito, hindi umaangkop ang Chernobyl sa sequential na konteksto. Ang unang trumpeta, isang ikatlong bahagi ng mga halaman na nawasak, ay hindi nangyari bago ang Chernobyl. Ang pangalawang trumpeta, ang ikatlong bahagi ng dagat, ay naging dugo, ay hindi nangyari bago ang Chernobyl. Ang ikaapat na trumpeta, ang ikatlong bahagi ng araw, buwan, at mga bituin ay nagdilim, ay hindi nangyari pagkatapos ng Chernobyl. Ang Chernobyl ay hindi ang ikatlong trumpeta, hindi ito wormwood. Binigyan kami ng Chernobyl ng isang sulyap, isang limitadong panrehiyong sulyap sa pandaigdigang sakuna na paparating. Ipinakita nito sa amin na ang malakihang kontaminasyon sa tubig ay posible, na maaari itong mangyari ng biglaan, na ito ay nagwawasak kapag nangyari ito. Ngunit ang Chernobyl ay hindi ang katuparan, ito ang babala sa kung ano ang darating. Kaya ano nga ba ang absinthe? Kung mali ang lahat ng interpretasyong ito, ano ba talaga ang absinthe? Anong uri ng celestial na bagay ang maaaring mahulog mula sa langit, masunog na parang sulo at partikular na lason ang ikatlong bahagi ng sariwang tubig ng Earth? Para sa karamihan ng kasaysayan, ang tanong na ito ay imposibleng masagot. Maaaring mag-isip ang mga tao, ngunit walang siyentipikong balangkas upang maunawaan ang inilarawan ni John hanggang ngayon. Dahil sa nakalipas na dekada, natuklasan ng mga siyentipiko ang isang bagay na nagbabago sa lahat. Isang bagay na eksaktong nagpapaliwanag kung ano ang maaaring maging wormwood. Isang bagay na ginagawang hindi lamang posible ang sinaunang hulang ito, ngunit makatwiran sa agham. At iyon ang kailangan nating pag-usapan sa susunod.